Good morning mga ka-love spells! Sa umagang to ay isang separationspell ang gagawin natin. Ito ay para doon sa mga nagre-request na merong third party ang kanilang asawa or boyfriend at, o girlfriend at gusto nilang maihiwalay doon sa third party. Uh, so ngayon, ito ang ating mga kailangan. Uh, siya nga pala, gagawin nyo to sa araw lamang ng Biyernes. So ito ating mga kailangan. Kailangan natin ng picture. So ayan, pic ng mahal, picture ng mahal. Tapos picture ng third party. Sa likod, sulatan natin ang pangalan ng third party at saka birthday kung merong birthday at saka pangalan ng uh, minamahal. Kung wala kayong, hindi nyo alam ang pangalan ng minamahal, uh, third party ng inyong mahal, kung hindi nyo alam ang pangalan ng third party ng inyong mahal, okay na lang din yung kanyang picture. So manguha na lang kayo sa F B ng picture niya, tapos pa-print nyo. So yan, kailangan natin ng isang kutsarang kape, yung puro, hindi yung ano. Tapos garapon, yan, lagay ko dyan garapon, at saka isang basong suka. Yan. So kunin natin ang garapon at buksan. Buksan natin tong garapon. Yan. Kunin ang picture or name ng third party. Yan. Picture ng third party. Kunin. Tapos, itupi ng palabas sa inyo. Palabas. So, ayan. Pwede nyong lakumusin kung gusto nyo. Ayan, palabas. Tapos, oh, pasok sa garapon. Kunin ang picture ng mahal na may pangalan niya sa likod. Uh, tupuin, papasok sa inyo. Yan. Ito pa nga pala. Pwede natin lagyan, kunin ko ulit to ha. Uh, pwede natin lagyan ng X yung picture ng third party para mas mag-masignify na magiging X siya sa buhay ng ating minamahal. So, lagyan natin ng X yung picture ng third party. Yan. So, lagyan ko siya ng X para signifying na magiging X na siya. Tatlong beses. Yan. Puro palayo ang pagtupi natin. So, pagkatapos nating mailagay ang pictures nila sa garapon, lagyan natin ng kape, isang kutsarang kape. Isunod natin ang isang basong suka. At isunod natin ang sili. Naglagay ako ng sili para mas maramdaman nila yung hapdi. Yan.
Tapos ay takpan natin ang garapon at alugin ng labintatlong beses. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Yan, tumapon na.
Thirteen.
Sabihin ang pangalan. Kung halimbawa, Juan de la Cruz at Juana Petra, sabihin, Juan de la Cruz at Juana Petra, magkakalabuan kayo at di na kayo magkakabalikan pa. Mawawala ang inyong pagmamahal sa isa't isa. Sabihin to sa opening ng garapon. Ganyan. So, ilalapit nyo sa bibig nyo yung garapon, saka nyo sasabihin, mawawala ang pagmamahal nyo sa isa't isa. Lagi kayong magkakagalit, hindi kayo magkakasundo hanggang sa kayo ay magkahiwalay at hindi na kayo magbabalikan pa kahit kailan. Tapos ay hipan ang loob ng garapon. So, hipan yung ganyan. Tapos, itago ito sa lugar na ikaw lang ang nakakaalam o kaya ay ibaon to sa lupa para habang buhay ang epekto nito at hindi na talaga sila magkakabalikan at mawawala na sila ng mawawala na ng tuluyan ang pagmamahal nila sa iba, sa isa't isa. Pwedeng gawin ang spell na to para sa iba. Halimbawa, may kapatid kayo na may minamahal na hindi karapat-dapat, pwede niyong gawin para sa kanya. So, ang purpose nung kape is para pumait ang pagmamahalan nila, umasi ang suka para umasim ang pagmamahalan nila, at ang sili ay para maging mahapdi ang kanilang pakiramdam at hindi na nila gugustuhin pa ang isa't isa. So hanggang dyan, sana'y makatulong sa inyo ang ating ritual na ito. Maraming salamat!